Hello, good morning ulit mga kapatid, no? Uh, actually, tanghali na, pero kanina pa ako rito, inang uh, alas sais at inayos ko yung mga pagtatamnan natin, yung mga container, at ating uh, ita-transplant yung mga seedlings natin. Actually, mga na-transfer ko na yung, I mean, uh, na-transplant ko na yung ibang uh, tanim, gaya ng uh, sitaw, tsaka yung okra, no? Ayan, ito po yung na-transplant ko. Yung mga kamote, ito ka mga kamote guys, uh, kahapon ko po na ano na-transplant yung mga to. Ito, sitaw, kani-kanina lang. Ayan, yung ibang sitaw yan. Ito. Ayan. At ito po yung ating mga okra. Ayan. Ayan. Pinagkasya ko na lang kasi marami ito at wala tayong uh, enough space. Hanggang doon. Paikot doon. I mean letter L. Ayan. Nandito sa dulo. Ayan. Ayan, pinagkasya ko lang kasi, kasi nga wala tayong space. At least sana more than one foot or one foot ang spacing nito para maka uh, ano yung ugat niya, yung mag-spread ba. Ayan. At ayan, inayos ko na rin yung mga uh, kamatis, tsaka yung sili, tsaka yung talong. Nilipat ko dun sa ibang area. Ayan. At ito naman po ang ating ta-transplant. Actually ito, ang transplant ko na. Kasi mahirap, isa lang yung kamay ko, naka, yung isang kamay uh, nakahawak sa camera. Eh malaki yung ano nito, uh, lagayan. Yeah. Tips nga pala guys, yung uh, pag-transplant dapat at least buo yung ugat niya. Huwag niyong bubunutin kasi mapuputol yung uh, ugat. Itong lagayan na to malaki kaya gamit ko dalawang kamay. Kaya nakalagay na rito. Ayan. Ayan. Transplant ko na. Ito, yung mas maliit na tray. Ito, at least buo yung uh, ugat niya para hindi ma-stress yung uh, ating halaman. Kasi pag naputol yung ugat, magre-recover na naman yan, malalanta. Malalanta at ma mga several, uh, mga ilang araw bago siya makarecover ulit. At least ito, may mga ugat-ugat siya. Eh, hindi naman purong buo, at least uh, marami, maraming ugat. Okay? Ito yung lagayan niya, oh. Ano to? May maliit. Gagamitin ko pa rin to sa next na pagtatanim. Okay. Alright. Ganito lang. Ayan. Tapos lagay natin. Press natin sa, ng konti. Ayan. Alright. At guys, huwag nyong gaga, ano, hindi ko ina-advise to kasi dapat sana isa lang para uh, yung buong area na to, ito, dapat isa lang para yung ugat niya mag-spread para mabilis lumaki. Okay? Pero wala tayong enough space, sabi ko nga, eh, marami tayong seedlings. Eh, ganito na lang ginawa ko. Okay? Yan. Uy, nabiyak na. Nabiyak na. Yan. Yan lang. Yung iba kasi rito may, may ano eh, uh, may isang buwan eh. Yung iba naman uh, medyo bata-bata. May halo-halo na to. Yan. Yan. Ito yung mga medyo matanda. Oh. Pero ganito rin yung guys yung tinanim ko noon nakaraang taon. Mas maliit pa rito. Tsaka hindi gaanong maganda. Pero nakarecover naman. Maganda yung kinalabasan. Kaya okay lang yan. Kung hindi man mag-click yung isa, eh may isa pa. Okay? Uy, malalim. Ayan. Yan lang.
Tsaka kung mapapansin nyo, may agwat pa konti. No ho. Ayan. Yung agwat niya. Pero tatabunan pa natin ng uh, lupa to hanggang sa medyo mataas pagka malaki na sila. Ayan. Ayan. Alright. Ito bata pa to. Uh, three weeks pa lang to. Yung iba mahigit isang buwan. Mga pinahabol ko lang to noon. Kala ko kasi parang hindi maganda yung ano, kasi nga yung unang uh, uh, buto na tinanim ko eh malamig pa noon, matagal, matagal-tagal uh, uh, tumubo. Kaya nagpahabol uli ako. Yan. Tingnan natin. Ito trial lang, isa lang sana, kaso marami, marami tayong seedlings eh. Sayang naman. Pero yung iba marami pa natira. Ko alam, bibigay ko na lang sa kapatid ko. Pero ako rin magtatanim. Kung may space siya roon, gagawan ko na lang ng paraan. Sayang yung seedlings eh. Yan, na ano ko na. Ito yung lagayan niya, malaki. Yan, kumpara mo rito, maliit. O tatlo. Ito isa lang. Kaya natanim ko na kagad yan. Alright. Muna kayo. Mm. Ito, tatlo. Gawin natin tatlo rito. Mas malaki. Malaking tout. Yan. Galing ho ito yung tout na to, red. Reject na sa pinagtatrabuhan ng uh, misis ko noon. Noon. Kaya eh kako sa kanya, dapat marami kang kinuha kasi libre naman. Ito lang nakuha niya. Eh, okay lang. Yan.
Ito, pinagtamnan ko noon ng kamatis. Ito naman, mga talong. Yan. Nung nakaraang taon. Hmm. Tanim lang. Tanim lang ng tanim. Para may maharvest. Maka ulam naman ng bagong pitas ulit. Ayan. Yan, a few days lang to, oh, makaka ano na. Kasi may maluwang na yung space nila. Ayan. Ayan. Ito matanda na rin to eh. Mahigit isang buwan na to eh. Ay, ganito talaga. Matagal tumubo. Pag malamig pa yung panahon, magtanim ka. Eh ako naman, excited na magtanim. Eh, ito yung isa sa mga ano ko eh. Uh, nakakawala ng stress sa trabaho, nakakawala ng pagod. Every morning nandito ako. Hindi lang naka upo. Ayan. Alright. Isa lang. Ito. Mahal kasi yung mga tote na to eh. Tsaka mahirap maghanap, malalayo yung mga nagbebenta. Doon naman sa commercial, mas ma ano, mas mahal. Sa pinagbibilihan talaga yung mga bago. Pero yung mga used, mura-mura. Kaso nga lang, medyo malayo. Wala naman dito sa malapit.
Ayan. Alright. Yan. Tapos na. Ito, marami pang natira. Ayan. Siguro bibigay ko na lang sa kapatid ko, kaya uh, ewan, magpuproduce ulit ng ano, o kaya bibili ng container ng tote gaya nung red. Ayan, didiskartehan ko na lang yan. Ayan, yung mga sitaw na pahabol ko, ang pangit. <laughs> Pero makaka-recover yan pagka uh, bumukadkad na yung pangalawang dahon niya. Yung peche na yan, hindi ko alam kung uh, gaganda pa, kasi mahigit isang buwan na, magdadalawang buwan na yata, one and a half months. Dapat sana pag na-transfer, ano lang, fifteen days transfer na, forty-five days harvest na. Ganyan. Ayan. Ko alam kung ano, transfer ko to kahapon, yung sabay nung kamote. Ayan. Ito na lang, meron pa ang kalabasa. Ayan. Okay na siya. Noon na uh, bansot. Itong uh, uh, cucumber natin, hindi ko alam kung ano, kung gaganda siya within ten days, okay. Pero kapag hindi, bibili na lang tayo. Mura lang naman yung ano, pipino. Yun. Yan. Ito, ita-transfer ko to sa uh, ano, tray para yung space sa kanila lang, para madaling uh, lumaki. Ito kamatis to. Okay. Oh, meron pang nag-iisang ano dito, ampalaya, yung mga pinahabol ko. Ito yung oh, pinag-anuhan ng okra. Kaya dinahan-dahan ko kanina kasi uh, yung ugat niya baka maputol. Eh, may naputol naman, kaso eh, at least medyo marami-rami pa rin yung natira. Huwag niyong bubunutin guys, nabunot kasi hindi maganda. Right? Ito pa yung natira. Itong mga sitaw na to, dito ko ulit lalagay yung iba. Pero siguro next week. Yan. Dito na yung mga talong, kamatis. Ayan. Nilagay ko na rito. Okay. Ayan. Alright. Ah, ayan.
Ito siya. Ayan. Pa-L yan. Yun. Yun, hanggang doon. Okay. Tapos gagawan ko pa ng uh, trellis to. Yung parang ganun, yung sa bakal. Bibili ako ng bakal tapos semento. Yan sa gitna-gitna niyan, lalagay ko yung ano, yung poste na bakal. Kaya medyo gagastos pa ako ng uh, more or less fifty. O wala pa, mga forty, mga ganun. forty yung maximum. Alright, okay. Dito na lamang po ulit. At uh, huwag niyong tatandaan, I mean, uh, tatandaan nyo yung uh, pagta-transfer po ng halaman. Gaya ng ano kanina, pinakita ko. Dapat at least buo o kaya maraming ugat bago nyo i-transfer o transplant yung uh, uh, tanim gaya nito para hindi sila ma-stress. Hindi siya hindi malalanta kasi buo pa yung yung ugat niya. Okay? Alright, hanggang dito na lamang guys, and babu.